Humingi ng hari ang mga Israelita. Ikawalong Kabanata. Nang matanda na si Samuel, pinili niya ang mga anak niyang lalaki na maging pinuno ng Israel. Joel ang pangalan ng panganay at Abijah naman ang sumunod. Pareho silang namuno sa Beersheba, pero hindi sila gaya ng kanilang ama. Gahaman sila sa pera, tumatanggap ng suhol, at binabaluktot ang katarungan. Kaya nagtipon ang lahat ng tagapamahala ng Israel at pumunta kay Samuel sa Rama. Sinabi nila, “Matanda na po kayo, at ang mga anak ninyo'y hindi naman sumusunod sa inyong mga pamamaraan. Ngayon, bigyan niyo po kami ng hari na mamumuno sa amin, gaya ng ibang bansa na mayroong hari." Pero sumama ang loob ni Samuel sa hiniling nila. Kaya nanalangin siya sa Panginoon. Sinabi sa kanya ng Panginoon, “Gawin mo ang ipinapagawa nila sa iyo. Hindi ikaw ang tinatanggihan nila kundi ako. Mula nang ilabas ko sila sa Ehipto hanggang ngayon, itinakwil nila ako at nagsisunod sa ibang mga Diyos. Ngayon, ganyan din ang ginagawa nila sa iyo. Kaya gawin mo ang kahilingan nila. Pero bigyan mo sila ng babala kung ano ang gagawin ng haring mamumuno sa kanila." Sinabi ni Samuel sa mga Israelitang humihingi ng hari ang lahat ng sinabi ng Panginoon. Sinabi niya, “Ito ang gagawin ng hari na mamumuno sa inyo. Kukunin niya ang mga anak ninyong lalaki at gagawin niyang mga sundalo. Ang iba'y gagawin niyang mga mangangarwahe, mangangabayo, at ang iba'y mauuna sa kanyang karwahe. Ang iba sa kanila'y gagawin niyang opisyal na mamamahala sa isang libong sundalo, at ang iba naman sa limampung sundalo. Ang iba'y pag-aararuhin niya sa kanyang bukid, at ang iba'y pag-aanihin ng mga pananim niya. Ang iba nama'y gagawin niyang manggagawa ng mga armas para sa digmaan at mga kagamitan para sa kanyang karwahe. Kukunin niya ang mga anak ninyong babae at gagawin niyang mga manggagawa ng pabango, kusinera at panadera. Kukunin niya ang pinakamaganda ninyong mga bukid, mga ubasan, mga taniman ng olibo, at ibibigay niya ang mga ito sa mga tagasunod niya. Kukunin niya ang ikasampung bahagi ng inyong mga trigo at mga ubas, at ibibigay niya sa mga opisyal at iba pa niyang mga tagasunod. Kukunin din niya ang mga alipin niyong lalaki at babae, at ang pinakamaganda ninyong mga baka at mga asno para magtrabaho sa kanya. Kukunin din niya ang ikasampung bahagi ng mga hayop ninyo, at pati kayo ay gagawin niyang mga alipin.
Pagdating ng araw na iyon, dadaing kayo sa Panginoon dahil sa kalupitan ng hari na pinili ninyo, pero hindi niya kayo sasagutin. Pero hindi nakinig kay Samuel ang mga tao. Sinabi nila, “Hindi maaari. Gusto namin na may haring mamamahala sa amin, at magiging tulad kami ng ibang mga bansa, na may haring namamahala at nangunguna sa amin sa digmaan.” Nang marinig ni Samuel ang lahat ng sinabi ng mga tao, sinabi niya ito sa Panginoon. Sumagot ang Panginoon sa kanya, “Gawin mo ang sinabi nila. Bigyan mo sila ng hari.” Pagkatapos, sinabi ni Samuel sa mga Israelita, “Sige, pumapayag na ako. Magsiuwi na kayo sa mga bayan ninyo.”